Hanggang ngayon, hindi pa rin talaga ako makapaniwala na napansin ako ng isang sikat na brand at pinadalhan ng ganito kamahal na matress. Hello mga mare, kamusta? Sobrang excited ako na i-share sa inyo ang vlog na ito. Napaka-unexpected kasi at tinitingnan ko lang to online at napapanood sa ibang vlogger. Alam ko kasi na sa presyo nito sa ngayon hindi ko pa to kayang bilhin. Kaya naman nung nag-message sila sa akin, napapadalhan daw nila ako ng matress, hindi ako nakapag-reply agad dahil hindi ako makapaniwala. Kasi naman, sino ba naman ako para padalhan ng ganito kamahal na matress? Pero ito, totoong totoo na talaga dahil dumating na at nandito na sa akin. Abay, sa sobrang saya at pagka-excite ko nga, pagkadating pa lang nito, kinagabihan ay inaya ko na agad ang daddy na buksan ito. Pinapili nga pala nila ako kung anong size at variant yung gusto ko. Ang pinili ko ay itong Dreamy 10.5 inch memory foam spring mattress. Naka-vacuum seal siyang i-deliver kaya naman ganito mo lang siya kaliit na matatanggap. At para maiwasan ang pagka-damage nito sa pagbubukas, meron na itong kasamang tools na gagamitin mo para buksan. Single to king size ang available size nito at ang price naman ay nagre-range from 8,200 to 14,900 pesos. Itong kinuha ko ay size double at ang price nito ay nasa 12,100 plus pesos. Alam ko, medyo mabigat talaga sa bulsa ang presyo, pero worth the price dahil napakaganda talaga ng quality. Made with imported high quality knitted fabric, comfortable, breathable, and antibacterial. Bukod doon ay meron pa nga itong 7 layer jacquard knit stretch fabric, convoluted high density foam, non-woven fabric, eco foam, isolated pad, pocket coil, and strong isolated pad bottom. Soft knitted na rin ang cover plus memory foam. Tapos meron pa itong 10 years warranty. Grabe, nung nakita pa lang to ni Sheska, sobrang saya niya at hindi na nga tinigilan sa kakatalon. Sobrang lambot kasi talaga at napakasarap niyang higaan. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit kahit na medyo pricey yung ganitong mga matress, marami pa rin ang bumibili. Sa dami kasi ng trabaho na ginagawa natin buong araw, pagpapahinga na lang tayo bumabawi, kaya dapat lang na mag-invest tayo sa magandang klase ng higaan. Iba pa rin kasi talaga yung pagkatapos ng mahaba at nakakapagod na araw, makakapagpahinga ka ng maayos at gigising ka kinabukasan ng may masarap na tulog. Bukod sa mattress ay meron din silang pinadala na napakalambot na pillow. Anyway, kung may budget kayo at naghahanap kayo ng magandang pangregalo, napaka-perfect nito, mabilis ang shipping, safe at maganda ang packaging. Nothing to worry dahil siguradong darating siya in good condition. O siya mga mare, mag-invest na rin kayo sa magandang klase ng mattress. Yung link nasa comment section or click the yellow basket.